Kapag dumating sa puntong walang-wala ka na, wala kang pera, no job, drowning in debt, iniwan ng mahal mo at parang wala nang nagmamahal sa'yo. Yung parang katapusan na ng mundo. So, hi mga kuya at ate, welcome kayo sa page ko na Pangalawang Pagkakataon. Dumating na ba sa punto ng buhay mo, kuya at ate, you feel empty, broken, and lost? Everything feels heavy and you start questioning why this is happening to you. But the truth is, this is a new beginning. Minsan, kuya, ate, kailangan nating mawala ang lahat para makita natin kung sino tayo kapag wala na tayong ibang mahawakan. Walang pera, matututo kang dumiskarte. Iniwan ka ng mahal mo, matututo kang mahalin ang sarili mo. Walang trabaho, matututo kang bumuo ng panibagong pangarap. Every loss is actually an open door for something new. Sometimes God is not punishing you, It is redirecting you. Tinatanggal nito yung mga sagabal para makita mo yung tunay mong landas. We often get so caught up in